Hi, hello, good morning, good afternoon sa ating lahat. At ay ito, andito tayo ngayon. Magre-reaction tayo dito tungkol sa upload video ni Kalingap Edu. Kaya puntahan natin ang video ni Kalingap Edu tungkol dito sa pag-imbita ni Tinay sa kanya doon sa isang gig niya. Kaya, pero bago tayo mag-umpisa sa ating uh, pag-reaction dito tungkol sa isang beneficiary ni Kalingap Edu, tayo ay mag-shoutout sa ama ng Kalingap, walang iba kundi si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlogs. At sa mga kasamahan ko sa Kalingap Striker sa pangunguna ni Banat Bagsik, <clears throat> Maria Legaspi Vlog, Erma Galo, Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Pixie Lixie, Sil T V P H, Marilyn Chang, uh, Founder Ann, at ang inyong lingkod, HayatZ Mix Vlog. Kaya ayan, dumako na tayo dito sa ating pinaka-thumbnail. At ayan nakasulat, astig ang talent ni Tinay. Wow, ang galing mo naman, Tinay. Din sa baba, kakaiba itong beneficiary ni Kalingap Edu. Bakit ko nasabing kakaiba? Dahil ginamit niya yung talento sa uh, pagtulong sa sarili niya. Hindi siya umaasa sa tulong din ni Edu. May diskarte siya. At ito yung dapat gawin ng lahat na beneficiary. Hindi lang umaasa, kundi gumagawa ng paraan kung papaano din matutulungan ang kanilang sarili. Kaya ito, isa si Tinay. At, bak- at bakit kakaiba? Dahil bihira lang ang babae na maging D J. At nakita naman ninyo yung kagamitan ng D J ay maraming ina-adjust-adjust dyan na mga ano, yung ano yung mga ina-adjust-adjust dyan. At yun na nga nasabi nga ni ano ni Tinay na isang bisis ay wala silang yung ano na yun, uh, gadget na yun, ang ginamit lang nila ay laptop. Pero pwede naman pala daw at madali lang gamitin. So, may talent, may talent itong bata na ito. At itong talent na to na ibinigay ng Panginoon sa kanya ay hindi niya talaga sinayang. Talagang ginamit niya. Di ba? So, mga ganitong klaseng mga beneficiary, kahanga-hanga. Ha? Kahanga-hanga, hindi pabaya. Siguro naisip ni Tinay na gagamitin ko ito. May talent naman ako.
At mayroon silang bayad. Ang problema lang, kasi ang haba ng oras. Mula gabi hanggang umaga na daw, hanggang six minsan. So, kahit nag-aaral siya, ginagampanan pa rin niya, pero hindi pwedeng araw-arawin niya dahil nga naman, kawawa naman din siya. Di ba? Pero sa kabuuan, madiskarting bata itong si Tinay. Kaya naalala ko yung uh, sa cutting ribbon sa bahay ni Beyonce na si Gobernador Dong Padilla ay isa sa bisita doon at nagsasalita siya. At sinabi nga niya ay idol niya si Kuya Val. Idol niya dahil sa pagtulong sa mga kababayan nila doon sa Dait. Ano ang sinasabi ni Gobernador Dong Padilla? Ta- kayong mga beneficiary, tulungan din ninyo ang inyong mga sarili. Kaya yung uh, salita na yon ay talagang tumatak sa isipan ko. At tama naman ang advice ni uh, Gobernador Dong Padilla na tulungan din ang mga sarili ninyo. Huwag lang umasa sa tulong. Di ba? Napakagandang mensahe yun. At sana yun ang gagawin ng ibang mga beneficiary. Hindi lang umaasa sa tulong at nag-aantay sa, na, nag-aantay ng tulong. Katulad dito sa bat, si ba, uh, sa batang ito na si Tinay. Madiskarte kasi tinitingnan niya kung papaano niya matulungan din ang sarili niya sa sarili niyang sikap. Di ba? Napaka ano, napakagandang uh, uh, gawain, napakagandang ginawa niya na talagang gamitin ko itong talento na ito na ibinigay ng Panginoon. Di ba? At nakakahanga, inimbita pa talaga niya si Kalingap Edu. Gusto niyang makita, na, uh, gustong, gusto niya na makita din ni Kalingap Edu yung mga ginagawa niya na bilang isang uh, D J. Di ba? Napakaganda yung ganun. Nakaka-inspire yung ginawa ni Tinay sa katulad niyang mga bata na beneficiary. Di ba? Kung ikaw ay may talento, gamitin natin sa tama. Huwag nating i, i, isantabi yung isang talent natin. Gamitin natin, lalo na kung nakakatulong sa atin, sa ating pamilya din. At hindi lang sa ating pamilya, kundi sa sarili natin, mis, sarili natin mismo. Diba? So, sana ay marami pang katulad dito ni Tinay na wala siyang sinasayang na oras, wala siyang sinayang na panahon. Ginamit niya ang talento niya Para na din sa kanyang pag-aaral. Kasi pag binabayaran siya, talaga naman ay nakakatulong sa pamilya niya at sa sarili niya sa mga simple lang na bilihin. Ha? Kasi sagot naman ni Kalingap Edu yung pagpapaaral sa kanila. Kasi tatlo itong uh, beneficiary ni Kalingap Edu na tinatawag din na angel. Diba? May angel din siya, ang cute. Tapos, ang supportive sa kanya. Diba pumunta ito din sila sa cutting ribbon sa bahay ni Biancy?
I I um help you with the base, no?
Diba?
Oh, down, down.
Friend din sila ni Biancy.
Up, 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 up.
Kaya abangan natin ito sa dibo ni Biancy. Sigurado magpapakita ng gilas itong bata na to sa pagka-D J niya. Kaya yun nga, nasabi nga ni Kalingap Edu na pwede din niyang kunin si Tinay. Kung mayroon mang mga birthday celebrant, may kasal, uh, kung ano mang mga okasyon sa Kalingap na tulad doon sa birthday ni Danjo, ni, ni Joy, di ba?
Oh, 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 madami rin pala, madami rin.
Bagay na bagay doon kay Tinay. Magagamit ang talento niya doon tulad sa birthday ni uh, Joy. Napakaganda. At ito yung abangan natin sa dibo ni Biancy. Kasi hindi yan, uh, ah, hindi yan mangyari na wala yan si Tinay. Sigurado yan sa dibo. Kaya marami tayong mag-aabang mga ka-I D C dyan dito sa bata na to kung papaano niya laruin at kung gaano siya kaastig sa talento niya ang pagka-D J. Di ba? Kakaiba ang ganitong talent talaga. Hanga ako sa bata na to. Kaya go, go, go lang, Tinay. Ha? Go, go lang at magpakabait para sa future mo at para na rin sa mga magulang mo, sa mga kapatid mo.
Okay, sumasama din ako.
Diba? Kaya hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat sa inyong lahat. At Tinay, God bless sa iyo. Ingat. At Kalingap Edu, maraming maraming salamat sa iyo, sa mga pagtulong mo dito sa mga uh, beneficiary mo.
Ayan. Oh, si Daddy, no? Saka si Aldo. Oh!
Kaya ingat and God bless sa ating lahat. Bye-bye!